Hello guys, hi guys, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa tanan-tanan galantaw sa nga mga video ko. And hey, ana, hi, ana, ako ara ko subong sa akon sa house ko ay super, super hot and super init subong. And malakat ko to kasi may, I am eating is a Filipino drink. <laughs> Filipino drink is a Filipino food and eating it, drink ng para mabugnaw, para madula ang init sa lawas. Yan, nagkaya init, guys. Ano, malakat ako to. Yan. Hello guys, subong naglakat ko subong, malakat ko to. Malakat ko sa mabugnaw, ana. <laughs> I am eating is a drink. Is a, paano ni guys, pabugnaw lang guys. Kasi sobrang init guys. Ana, malakat ko to. Malakat ko na ito. Kita mo lagi, lakat ako guys mo. Di mabugnaw ako. Ana, malakat ko to. Basta, init kasi guys mo. Ano guys, malakat na ko to guys. Ano, mabugnaw-bugnaw ko. <laughs> Mga ano ko guys, mga fans ko. Ano, shout out, Gab, Gab. <laughs> Wala lang, vlog, vlog lang ko yan, wala yun. <laughs> Kaya, pasensya lang, kaya yung damo ko kay Gab, Gab fans sa akon. And niya guys, ang lugar niya, Zone 9, ay, hindi, Zone 10 mo. Nasa, uy! Paano kita ko lang? Damo ga fans ko, guys. Damo ga fans sa akon kasi diri ang ano, guys, ang corner sa Zone 10 mo. Ang mabugnaw ka, <laughs> yeah. Oh.
Niga!
Ano, malakat ko to. Ano, medyo mapalamig ta, guys. Ano, sobrang init gid. Hello, guys, my name. <laughs> Like, guys, pasensya na, guys. Ara ko subong sa Zone 10. Ano, makaon ta, mawa kay may ano, tayo, ano. Oh, guys. <laughs> Ano, my eating is Filipino is mabugnaw, ay kwek-kwek and fishball and tempura and Shanghai fried rice is, ano yung ngalan eh?
Ah, lumpia.
Hindi, ay ho.
Cheese stick.
Oh, steak and shake and Filipino food and
What's up, my nigga?
Eh, sino na yun? Ah, guys, ano ko subo. Guys, ito ko tago, guys, si Nauya sa mga video-video sa YouTube. And kaya ma-eating sa Filipino. Hindi mo ko bakala mabakal yung shake dyan kasi ang mga kumana niya 20 pesos lang. And guys, kasi ano na si Kirby. Guys, kaya lagi sa guys, hindi sa gwapo. Gwapo ko siya ya. Oh. Yes. Ano pa? Ayun na, wala na.
Chester. Chester. Chester.
Ayun guys, guys, di ko tago guys, ang to, oh, basta mo hindi ko tago na hindi na gwapo ha. Wanted ni wanted. Ano guys, oh.
Wanted na, guys.
Oh.
Wanted. Wanted na, guys.
And guys, shout out gali ang akong dating ex ko si Chloe, shout out na da. And hindi. May na to, may na, wala labot na. Okay lang. Okay lang, wala akong miga. Okay lang na.
Ganda kuya, be. Ganda kuya.
Ayoko na masaktan kasi ayoko na. And thank you. Sige lang, anong camera ko dun. Okay na.
Vlogger.
Hello guys, and friend nagluto na ano yung pangalan?
Lumpia.
Lumpia ni guys, ang quick quick ay mo nang quick quick ng alay guys, ang quick quick ni guys ay wala ni unod na itlog. Ang itlog <laughs> ang ano, ang unod ng quick quick alay guys, so super laki guys. And guys, ang bili na hindi ni 25, ni 30 ay 20 pesos lang guys. O, di ba? <laughs> Guys, so quick quick, quick quick is a quick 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 quick. Ano meaning yung quick quick aw?
Ha?
Ano meaning yung quick quick?
Quail egg.
Ha? Ano meaning quick quick?
Quail egg.
Ha?
Quail egg.
Ay, ano egg, egg man?
Quick egg. Quick egg.
Ah, basta mo na quick quick yun.
Oh, quail egg.
Ana, so ang quick quick ay 20 pesos. Mo ni ang fishball na may ano ni fish ano ni?
Vitamax.
Ni ay tag pesos, ano ni pila ni?
Vitamax.
Piso man ni.
Piso.
Ano ni eh?
Tag
Ham and cheese, ham and cheese, ham and cheese.
Ano? Ang bili.
Ah, tag 20.
Tato 20 ano?
Tatlo 20.
Tato 20 no, basta ano?
Tag lima.
Tagima lang ni. And french fries and 20 pesos and stick pila stick na yaw.
Rubber stick check, dua.
Ah, dagduwa lang ni. And oy, oy, di na konta.
Ano mo?
Chocolate. <laughs> Siya ako shake guys.
Vlogger.
And shout out gali ang ano nang name mo?
Miguel.
Oh, shout out kay si Miguel. Ano pa? Dali na. Ano lang, what, ano guys.
Sa ano yung akong shake. Anang sago guys ay milk tea lang. Ang flavor ko ay choco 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 is chocolate. And guys,
Choco choco. Ano
gambal ganyan sa ako ay background. Ang guys ay sago ay milk tea. Wow, yummy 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 yummy. Yes, and guys. Ano, ayan, super yummy.
Number one na ya, guys.
Ano ko subong de ay mo ni lugar ni ay son ano ni Son 10 ang Son 10.
So 9.
Guys, da magagaganon sa akong nagagabash. Gabasher sa akong gabasher, basher. Ay guys, ano, kita mo guys. Mo ni ano, kay kung gusto mo lakat ganti, ano, nito akong video ko ni, ana, ana, ana.
Mabulay mo vlog mo na.
Ay guys, ana, subong, ay, malakat na ko.
Nanggal ka pa
Ang ako ni nang, dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Ang, dali, <laughs> dali lang, dali lang. Damo, gapan siya akon. Dali lang, di na masabat. And guys, muna akong shake guys. Ay, hindi ko na yan makaon ng shake. Kasi, dali lang, malungkot ka. Damo, gigagapan siya akon. Ana, malakat ko. Dali lang, tapusa ko na eh. <laughs> Anang shake. Guys, ang shake ko ni guys ay gaan ko si Pimpim. And, oh.
Hello!
Imna?
Imo lang na.
Imna?
Dako.
Imna? Imna?
Dako
Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Gaan ko sa guys kasi hindi ko na makaon kasi ay, ako ay hindi man mayon, hindi mo ko pinakabot-buot na vlogger ng eating ng shake. And guys, gilalaway guys, kikikikikikikatag. Oy, pim pim lang ni. Oh, na si Jojo ni guys, oh. Ubang! May tubak. Ayan, di ba? Ayan guys, yan. Oy, ay galak ka ng sawing salamat sa ako, no. O, palapit, palapit. Ano man mo?
Thank you.
Thank you lang. Ano pa, ged?
I love you. Bye-bye.
Ano bye-bye? O, sige, lakad na.